<laughs> Bakit? <laughs> Nakascatter pa yung mga gamit nyo? Nakahalat pa? Ang O A ng ulan! Kahit hindi na naman naka...
Ang sarap.
<laughs> Ganda. Diet ka, di ba?
What's up sweet?
Kung ano pa yung mas nakakataba yung kapa. Ano yan, choco butternut?
Sarap.
Ang tatamis. Ingat po, salamat. Len, good evening, Len Nebrida and Billy Joe Lacaba. Hello. Na-stranded na ang mga bayut. Nakakaloka. More night na pala, totoo. So kasama ko si Mama Emma.
Wala na pa.
Yes, nandito kami sa may Perez. Di kami makapag-book kasi ang lakas na. Hello, Inang Darla. Hi, Shaima Abdal. Hello, Mom. From Turkey. Awards ng Kayumi. Dito sa Perez. Stella, Stella ka. Atake ni G M. Lasing-lasing ka na. Hello po from Iloilo. Shoutout naman, Perez. Hi, eh, ah, ano? Ayel, Ael, Patrick Jar. Hello. So, kasama ko si Mama. Si Mama Stella.
Sarap.
Sa Rob. Mga pengin ako. Thank you, Ma'am Sheree. Ano? Chat mo nga si Ma'am sa Mendoza Fan Vlog. Sabi mo naka-live ako.
Hindi ko alam ano yun.
Wala yalin.
Hindi ko alam. Hindi ko alam ano.
Ang sarap. Ang sarap nga. Chat ko nga lang, wait lang guys. Nakabukas. Diyan na mo pinapatay ko. Wait lang guys ha. Open na. Parang matatapon siya sa akin. I'm from Qatar pala, ma'am. Sorry, my kids want to say hi again. Hi, Menan, Malak, and Maria. Hello there, girls. Kamusta kayo dyan?
Ay, oo, ng ulan, allergy.
<laughs>
Problema.
Ano to, lagnat?
Evacuation.
<laughs> Hi, ma. Hi, Andre. Ang O A ng ulan.
Bakla sa akin nakatapat eh.
May pagkulog.
Ay, sa ay TikTok na ako na ganyan.
Alam mo ba't ako nag- nagla-live kaya ako live sa Alam mo, dumante ako bumibili.
Bakit? Ay, totoo ba? Baka mag-watch siya bigla.
Oo, yung napindot lang. Parang pindot yung tinabi ng puwet ko.
Ingat kayo dyan. Thank you, Mom. Oh my God, anong oras na? Magagalit na naman yung asawa ko. Mabubugbog na naman ako. Ang ganda. Sa sobrang laki na bugbog. Si Ayalicious nandun po kila Madam. Live naman siya. Saka, saka naka-live.
Heart lang, ang bango ng lighting. Dapat ganito oh.
Ga- Hi, Ma'am Shiena. Galing po kami kila ano, Madam. Kailangan umuwi kasi may naghihintay. May asawa pala ako naghihintay sa akin.
Hi, Cholo!
Cholo.
Cholo? Cholo pangalan niya.
Tingin? Ibang cholo yung gusto mo pa rin ganun.
Bobo ka si Tips yun.
Andyan ba? Nanonood? Ha? Di ba mag-aaway kayo?
Oo, yung puta.
Di kayo nagpapansinan?
Hindi kami mag-aaway dito.
Nire-revive na nga yung strike niyo, kaya nga sobrang happy mo everyday eh. Ganda.
Hi, guys!
Hi, Cholo! Kwentuhan tayo minsan. Ay, Cholo, nakita kita sa ano, Gentry Meds.
Ang dami mong sinasabi naman.
Nakita ko siya sa Gentry Meds.
Saan kayo? Nasa ano po?
Perez. Kakaloka na stranded na kami mga Naichi.
Meron!
Bakit?
Guys, stop the screen.
Keep safe. Naka-red warning signal na dyan. Kaya nga eh.
Ano ibig sabihin ng red?
Red super ano na.
Malala na siya.
Perena na.
Tapos tayo nandito pa din. Nag nagko-coffee.
Oo, red, yellow, green. Hi, Ma'am si C J four one zero.
Yes.
Hi, Christian Dave Laranang. Andito na, stranded na nga kami dito sa ano, sa Perez. Ang lakas ng ulan ng O A. Ang O A.
Buti nga ito, kaya tricycle eh.
Di ba tricycle ko din?
Tangina mo.
one five.
Tangina ka.
<laughs> Ba't wala si Aye? Nandun na siya kila ano, Madam Ivan, syempre.
Inuna niya po yung ibang tao.
Hi, Juliana Rose. Hello there.
Wala si Aye, inuna niya ibang tao. May basher.
Hi sa sixty-four nating ano dyan, nanonood.
May basher ka dito sa TikTok mo. Sa lahat ng social media meron.
Pa-double tap ng screen guys para mas marami manood.
Parang sa Instagram lang wala.
Mag-ingat mo kayong lahat. Live siya sa TikTok.
Half face lang.
Kerry mag-live sa TikTok nung kapal ng filter.
Walang filter dyan.
Mm-hmm.
Oo, filter.
Ang payat ng mukha ko dyan.
Pag ayan walang filter, sasampalin kita.
<laughs> Bakit ganun?
Enhance. Beautify. Oh, may shape. Meron wala. Oh, wala.
Ewan ko, hindi ko ano.
Ayan oh, ayan yung payat. Ito yung wala.
Ah. Ah, so maganda pala talaga ako.
Hindi meron ba?
Anong oras na dyan, kadala darling? Mom, she two forty-six A M now.
At saka bakla malalaman mo pag may filter yung sa TikTok, pag lumulobo, yung nawawala wala.
Keep safe, ma'am. Thank you, Jeff Cometa. Ay, yung nagaganan niyo sa mukha.
Oo.
Ay, umiingat. Sobrang tuwa ko sa cooking videos mo.
Tanga-tanga ka.
Thank you, Crizel Cruz.
Ay, bawal pala magmura dito.
Thank you, Crizel.
Hi, Abujo.
Oo naman, pretty ka. Thank you, Ma'am Shaima. So dito kasi walang filter, oh. Natural.
Sa akin yung walang retouch dito.
Wala nga.
Hi, Abujo.
<laughs>
Bakla, oh. Tinu-turn off yung ano, oh. Putang ina mo, ha.
Tanggal ko ng retouch. Parang si SpongeBob.
Ang ina mo!
Ang lalim sa gilid. Ang lalim sa gilid. Ang lalalim ng gilid, Narch.
Lalo dito.
<laughs> Eh, gano'n mo nga.
Wag na.
<laughs> Pagina.
Bakit may tayo dito? Pagod ako. Akala ko magtagaytay.
<coughs> Ala, kasi nagmumura ka eh.
Ano, di ba naban ako?
Ang O A naman ng moderator dyan. Ayaw ka talaga. Ingat kayo, okay ka, Dala darling. Thank you, moms. Aliw ka talaga. Yes, ma'am. Happy, happy lang.
Kailan ako nito bawal mag-live?
<laughs> Wala pa naman nakalagay. Relive ka lang.
Gago, bawal na.
Ingat po kayo, Darla.
Bye.
Sobrang lakas ng ulan. Sana tumigil na para wala nang haha.
Suspended ako hanggang July twenty-nine.
Truly. <laughs>
Bobo ka kasi.
Mura kasi ng mura. Mika, boses mo sa kaya. Yes naman. Laro ka talaga, Mima. Thank you, Pearl. <laughs>
Ito nga kasi sa wala nanonood sa isang TikTok ko kasi.
Ilan ba followers niyan?
Sabi na.
<laughs> Madami na rin. Bakit kasi mura ng mura? Ang da- dalawa TikTok mo, ang galing, no?
Napaka
Ako isa lang yung TikTok ko pero five hundred lang subscribers.
Gusto ko nga walang followers to. Gusto ko ano lang followers ito, mga fifty, gano'n. Dumami lang to nung pinost ko si Love eh.
Eh, customize mo.
Bobo nag-trending kasi yun.
Sinong love? Ah.
Trending siya eh. Naba siya eh.
<laughs> Ang dami nanonood.
Ayan, may isa. Hi na yan, Mari.
Yung isa, di ba nine thousand?
Hey.
eight K. Ano po name niyo sa TikTok? Queen Darla. Queen Darla nga ba TikTok mo?
Facebook?
TikTok? Queen Darla Mom. Si Mom si ano pala po, ano ba yun? Rosa? Rosa. Hindi niya ako inad sa Facebook. Hinahanap ko siya. Hi, Joshua Parpan. Keep safe mga pairs. Thank you, Ran Bautista. Hi, Justin. Thank you so much.
Niya, Mari, like the live.
Daming nanonood. Kasi ay pampatanggal yung braces eh. So, ayan na guys.
Bakla sa akin pa din nakatok.
Hindi na nga.
Sasampalin kita.
<laughs> <laughs> Hindi kasi, oh, tignan mo.
Ba tiniturn off mo talaga? Diba kaka-on lang nakalagay?
Ay, hindi pa naka-on.
Fuck you.
Anong kaka-on lang?
Fuck. Hello.
<laughs> Alas na na. Yes, ma'am. O A, kumikidlat-kidlat pa. Nakakaloka, mas stranded na kami here.
Hi, May Fine.
Paano kami mag-aangkas nito? Pag ginrab naman, magkano grab mula dito hanggang inyo?
five hundred.
five hundred? Love you to ka, Jolly Jolly. O A ka? Ang mura ng five hundred kasi ako nun from kanto ng Manggahan to ano lang ha, to Walter.
Oo nga.
three twenty binayad ko sa Grab nun na tanghali pa yun ha.
O A? Magi O A na.
Legit.
Magi ano?
Check mo.
Magi mga katsu.
Gaga, totoo nga.
Magi ganong mindset.
Saan kayo galing? Kila Madam po, Ma'am si ano, Mendoza Family Vlog. I follow you na po. Thank you. Walang in-drive. Di, di ko alam kung available ang in-drive dito.
Di ba? Walang nanonood sa isang araw.
Oo nga. Ba't kasi ano, ba- bawal na magmura sa TikTok?
Matagal nang bawal.
Paano pag English, English, bawal din? English na mura. Ang O A ng moderator. I-live mura siya. Hindi ko al- alam yun. Ang alam ko lang ano, Gina Drive.
Ma-high-tech yung A I nila dito.
Totoo ba? Sino may-ari ng TikTok?
Si Zuckerberg.
Hi, casual viewer. Hello. Hmm? Ang tagal mo nang wala.
Kaya may mag-accept ba ng joyride ng ganito? Kalakas yung ulan.
Three. Try natin mag-book. May palaka.
Saan?
Hindi mo narinig.
Ay, akala ko, ah, umutot ka.
<laughs> Takot ka sa palaka?
Oo, tangina mo. Ay!
Ayan. Sige, bakla. Ayan. Habit mo na kasi yan.
Guys, like my life.
Nasa medical school na ako.
Guys, this is my new account.
Ah, okay. Congrats! Head, head workout, sabi ni Pel Didel.
Hi, Andre Pakulay.
Makakaloka. Ang lakas ng ulan. Ma'am, kamusta yung work mo, ma'am? Ma'am siya Mendoza Famblog. Thank you po pala sa paano. Ayan. So, nagdi-drinks-drinks na ako, ma'am. And then, nag-donuts. And then, nag-food. Kumain kami. Nag-food trip kami ni Emma. Bibili lang ako ng kotse.
Hi, Long Long.
Guys, press one kung bibili na ako ng sasakyan.
Ayan, ayan, twenty-six viewers, mga darling, tap the screen.
<laughs> Eksena, may pambili ng sasakyan. Oh.
Baka may kakilala tayo dito manood.
Press one. Eksena mo makakabili tayo, Christian Dave.
Guys, tap the screen. Taga U K ba yan?
Si Chris, oo, oh, nasa U K siya.
Ay, ba't nakala ko M M A?
Bakula, ay, M M lang daw na nasa U K ka. Maya naman, madaling araw na. Totoo, madaling araw na pala. Later na tayo bumili ng sasakyan. Yosi lang ako, guys.
Okay naman.
Stop, wait a minute. The way you move up when you bend, that's my heart.
Hi, Tintoy's World! Hala, ikaw ah.
Now I'm in it, and I just want to see you tonight, girl, please.
Kamusta ka na? Ang tagal mong di nagparamdam sa akin ah. Hi, Ma'am si Cecil R.
I just wanna say it's true.
Galing kami nila, kila Madam Ivan ni Emma.
I deserve you, got a truth.
Na-stranded kami. Si singer naman.
Tigil ko na nga ito, mga nanonood.
Kita ko video ng food club mo, nakakaloka mga pi- Totoo, di ba? Mukhang nagpestahan na.
Nanonood si Fitz.
Actually, kaya ko magbus papuntang kanto ng Trece, tapos doon ako magta-tricycle.
Ang ina mo, wag na lang ako. Ay, nanonood din si Wang. Ha?
Sorry, nakapollow siya sa'yo. Yeah, ma'am, ano, we went to ano, Madam Ivan's house. And then after nun, umuwi kami, ang lakas ng ulan. Uwi ko sa Pinas dahil sa'yo pupunta ako sa S N R. Go, laban! Pumunta na ng S N R Casual Viewer. I miss you so much. Tintoy's World, ano na, asaan ka na?
Ayan, wala nang ulan.
Mag-try mo mag-book. Naku, talak na ako nito pag uwi ko talaga kay Dian. Anong oras na? Sabi mo, uuwi ka kagad. Eksena niya, Virgin okay. Hi, Ma'am si Tunet Gat! Hi, Ma'am!
Ayan.
Grabe, yung baha pala parang malaundok.
Andiyan na siya.
Yanda bagyo.
Bye-bye, Nay.
Totoo ba ang O A mo?
Ayan na siya.
Hala, ang lapit mo na. Babay na nga guys, magbubook na ako. Eh, Emma, may nabook na ako naman. Maiwan na lang ako dito. Bye-bye everyone. Bye-bye na. Ito naman kasi nag-book agad.
Eh, sabi mo eh, gago ah.
Sabi ko, try mo lang.
Oh, ayan.
Cancel mo.
Ayun na yun. Try. Try na yun. Ito mag-story tayo.
Wait lang, uuwi muna ako. Guys, uuwi na ako. Wait lang. Mamaya na kayo mag-chat-chat dyan. Uuwi na muna ako. Habang wala pang ulan. Bye-bye na everyone. I love you all. Mm.